Lods, yung lugar na to napakatahimik mga lods. Parang walang katao-tao at walang katinda-tindahan, hindi katulad ng iba. Ay mga lods, tingnan nyo mga, samahan nyo ako, iikutin natin yung Lubang na to mga lods na lugar mga lods. No, nandito tayo sa may Port of Lubang, Mindoro mga lods. Ayan, Port of Lubang. Ito ay nasa pier tayo ngayon mga lods to. Nasa pier tayo mga lods. Ayan. Ito, galing to ng Calatagan, Batangas to mga lods. Ayan. Ayan mga lods, no, ito ay nasa pier at saka yung karga namin ay palay, no? Palay ng NFA. Baka ito na yung tag 20 pesos mga lods. Ayan. Eh, titingnan natin yung gawain nila. Dahan-dahan, eh, mapadulas pa naman. Ay mga lods, ay minamano-mano nila, no? Kasi sira yung crane natin sa ngayon. Yung trabaho nila, eh, kapag ano, nakakapagod, lalo na mainit pa naman. Ayan, eh, siguro magtatanghali na sila. Break time kayo, pre? Magtatanghali na eh, no? Eh, Mindoro to, part of Mindoro to, pero yung pananalita nila ay pang-Batanggenyo, no? Mga lods, ay yung pier nila ay pinapalakihan nila, no? Inaayos pa sa ngayon. Ayan, oh. Ayan. Ayos yung pier nila, eh, no? Kasi maliit lang pier na to, ito lang katao-tao talaga. Ayan mga lods, eh, pupunta tayo sa labas, no? Eh, ikutin natin yung bayan nila dito. Samahan niyo ako mga lods.